Yang Mi na lang.
Yung creative na lang masunod niyan.
Yung Kariti na lang. Ah,
Mga ibang grupo dyan, itataboy natin.
itatabi na lang.
Itataboy natin.
Itataboy.
Yan, oh.
Oo.
Hindi na palalapitin, Dok.
Hindi na palapitin.
Hindi na palapitin. Kasi yung...
Bahala ka dyan mag-gwardiya.
Ah, sige. Ayan po mga kalingap, nandito kami ngayon sa Bagasbas.
Si Kuya Bal ang si Kuya Bal ang nag-look
Pagkatapos namin kumain doon sa ano, pagkatapos namin kumain doon sa ano, dahil sa nahiya kami kay Kuya Val, kaming dalawa ni Bulong ay pumunta kami rito sa Bagasbas at sumunod.
Natabunan niya dito.
Dahil hindi naman po po pwede, masaya kami doon at nabusog kami doon. Samantala yung aming founder, andun din po naman talaga si Busrap.
Ano yun kasi
Pero siyempre, yung ang founder namin, si Kuya Val po kasi, siyempre nakikisimpatiya na po kami sa lahat ng nangyayari dito sa sa pangyayaring ito.
Oo, pero ano, kasi ang nag Oo.
Kaya, kaya mga kalingap, nandito ako ngayon at sumama ako ah, bilang pakikisama at pakikisimpatiya doon sa pangyayari na hindi pinapasok yung anak ni Yang Mi sa event, mga kalingap.
Tama ka. It's Pero mag-comment na tayo dyan. Birthday dyan, lahat pasok. Walang, walang hindi pwede.
So napagkasunduan ni Kalingap, ni Kuya Val na ang sinabi, Yang Mi Group na lang daw po ang mga ibabaw dito sa la, ano na ito, mga kalingap. Kaya ito. So, kuya, anong mangyayari dito, kuya? So, ang masusunod dito, ano na lang? Yung Yang Mi na lang?
yung creative na lang masunod niyan.
Yung Kariti na lang? Ah,
Mga ibang grupo dyan, itataboy natin.
itatabi na lang?
Itataboy natin.
Itataboy?
Yan, oh.
Oo.
Hindi na palalapitin, Dok.
Hindi na palapitin.
Hindi na palapitin. Kasi yung...
Bahala ka dyan mag-gwardiya.
Ah, sige. Ah, ako bahala.
Ano, ayan, oh, may, may, may utos sa'yo si Kuya Val.
Oh, eh, lahat naman, kapag inutos ni Kuya Val, ako'y masunod lang.
Mga pasaway ng mga sponsors, wala na yan.
Mababanatan. Sige, ako.
Hmm.
Kasi sponsor man talaga ang nag-ano eh, no?
Oo.
Sila na nangungontrol.
Oo, sila nagkocontrol.
Hindi na si Papa Joms. Dapat si Papa Joms na may control eh.
Oo. Oo, dapat yung may birthday siyang masusunod. Hindi yung sila ang...
Hmm.
Hindi sabihin natin kanilang pera yan, sila na ang masusunod.
Hindi pwede.
Hmm. Pwede.
Hindi pwede. So, ayan.
Kasi naging powerless ang may birthday, Dok eh.
Lagi pa umalis. Ah, hindi, umalis ako doon. Si, si Jomar talaga umiiyak.
Umiyak.
Umiiyak.
Kawawa din, di ba? Oo.
Naawa ako.
Hindi, nahiya din siguro siya, Dok.
Naiya talaga siya.
Ha?
Ah, kay Kuya, kay Kuya Val. Naiya siya. Kasi sa maliit na bagay lang, nagkaganito ang sitwasyon.
Hindi pinagbigyan, ano?
No, pinag, pinagbigyan. Ito po kasama ko.
Masama loob ni
Ito po ay ano.
Ni Kuya Val.
Ha?
Kuya Val.
Sama loob.
Grabe, no? So ikaw, sa iyo kaya mangyari, ano masasabi?
Ay, hindi ako papayag, Dok.
Hindi ka masabi.
Kung, kung ganyan man lang, eh, sige, kung kayo masunod, inyo na yung pera nyo.
Inyo na yung pera nyo.
Wag na.
Oh.
Ah, ganito kasi, simple-simple lang sinasabi ko nga.
Oo.
Kuya Val ito eh. Kuya Val ang nandyan, oh.
Oo.
Ipagpalagay na natin, is- isang presidente ng Pilipinas, sino magku-question dyan? Wala.
Wala.
Eh, bakit hindi mo, ba't yung question niya si Kuya Val?
Dala ni Kuya Val yung anak ni Yang May, questionin mo.
Oo.
Si Ate Edna pa.
Mm.
Si Ate In, alam mo, ang masakit dito bro, mag-asawa nga doon, oh.
At, at, oo.
Okay nga lang sana, sabi ko. Okay lang kung ako ang may dala, si Mirador o si Doctor Love. Huwag niyo papasukin. Sino ba naman kami?
Oo.
Ang may dala doon.
Si Kuya Val.
Ang nagbuo ng kalingap.
Ang buo ng kalingap.
Eh wala naman tayong lahat kung wala ang kalingap.
Eh, sila kasi nabuo lang sila noong panahon ng Jungka.
Wala si Kuya Val. Yes.
So dapat hindi sila makari-harian.
Dapat, do.
Hindi sila makari. So inutos sa akin, anong inutos sa akin?
Eh, bubuwagin mo daw.
Bubuwagin.
Ano ba? Eh, ang sasabi ni Kuya Val, itsapuira mo na.
Ako magbabantay.
So, ibig sabihin na sa ng itsapuira, parang alisin mo.
Ay, sa puwera. So,
Paliwalain mo na.
Baliwalain mo na.
anuhin ko sila. Yun, yun ang tatrabahuin ko.
Oo, sabi niya. Yun ang, yun ang utos ni Kuya Val sa'yo.
Oo, inutusan ako.
At pag hindi mo na sinunod yan, ikaw di mawala.
Ako naman mawalan.
Tanggalin ka daw doon.
Tatanggalin din ako. So, oh, yung ibang Jungkar, so Yang Mi, oh, makipag-coordinate ka sa akin kasi kailangan tong, kailangan alamin ko kung sino-sino yung mga grupo na yan at sila po ay ating palalayasin.
Ano, Dok, ang gusto lang? Correct. Correct.
Ah, ano ito sabi? Ano ba tamang term na ginamit?
Ay, alisin.
Pa, paalisin? Paalisin ba?
Ha?
Ulitin natin sa unang ba, ano?
Ang sabi ni Kuya Val ay, ah, sabi niya,
Hmm?
Buwagin na.
Buwagin, ani? Ano?
hindi buwagin eh.
Ah, it's a, pa, pa, pa.
Parang itsapuira.
Hindi yung una sinabi ng kanina.
May unang sinabi dito sa akin dito ngayon dito na inutusan ako.
Ah, ah, oo. So, ganun pa man, ang kailangan ganito ang order ni Kuya Val kay Doctor Love kasi ang gusto ni Kuya Val na manatiling One Kalingap, one ma, ma-preserve natin ang ang One Kalingap, One Family na hindi masira.
Oo. One family. Na-preserve natin. Oo.
Di ba anong sabi ni Kuya Val? O Dok, yung mga sponsor na uh, nagpapasaway, yan, itsapuira mo na, alisin mo na.
Oo. Oo. Yun ang babantayan ko raw.
Babantayan mo.
Babantayan ko at uh, dadaan sila sa akin muna.
Natural.
Oo. So ngayon.
So, ang ano, ang ano ni Kuya Val dito, parang sariwain mo, ah, yung mga good kasama mo.
Oo.
Yung hindi good, eh, tapon.
Oo. Tapos, oo. So ngayon, magkipag...
Parang kamatis.
Ibig sabihin pala nito, mga sponsor ng Jungkar, kagaya na niya, may magkapag-coordinate sa akin, gano'n, para mabantayan ko.
Parang naman. Parang ganun.
O, para gano'n, di ba?
Oo, kasi ikaw nga inatasan ni Kuya Val eh.
Ako inutasan. Oo.
Na, pero, uh, uh, parang ganun yun eh.
Oo.
Yung binigay ni Kuya Val kasi mahaba kasi sa
Oo, oo.
Kaya yung
Ha? ten K na. So, ang dami na.
mahaba kasi daw ang yung salita binitawan ni Kuya Val, mahaba yun. Malaki ang sakop.
Oo, marami. So, lumalaki ang trabaho ko ngayon.
Malamang.
Bilang isang, naku, ano ba yan?
Hindi, ah, ganito lang muna.
Oo.
Paalam ka rin muna sa siguro sa sa, sa supporters mo kung paano ang I C community, I C supporters.
Oh, hindi, ang Itchy Community, trabaho ko na yon.
Oo.
Founder ako doon eh.
Ayun.
Dinagdagan lang ni Kuya Balbale.
Nilagay ni Kuya Val.
Oo, doon trabaho ko.
Alam mo, Dok, no, ah, siguro, pasalamat din kay Kuya Val kasi hindi ka naman yan ni Kuya Val ibibigay sa'yo kung alam ni Kuya Val hindi niya mapagkakatiwalaan.
Oo nga, tama.
Kanya kanya, ang dami naman, ang dami naman pwedeng bigyan ni Kuya Val eh.
So, salamat. Salamat. Oo.
Pero, ang ikaw ang napili, Dok, ibig sabihin nun, yung tiwala ni Kuya Val nandun sa'yo.
Ikaw ang napili.
Oo nga. Ako ay nagpasalamat naman.
So, dapat gampanan. Dok, ang balikat mo ngayon, ang kaliwa may responsibilidad, ang kaliwa may responsibilidad na.
Oo. Oo, pareho na. Pareho na.
Andito yung I T C, andito yung Jungkar.
Andito yung Jungkar. So,
Uh,
Ngayon, Dok,
oh,
sikat ka na talaga doon.
ngayon, ngayon, bro, hindi naman pwede questionin yun eh.
grabe na, iba na ako. Oo, di ba?
Eh, o, o,
Si Kuya Balang nag-utos.
Utos.
mabuti kung ako lang may utos kay Kalingap Rab, kay Doktora, pwede mo akong questionin.
Oo. Oo.
Si Kuya Val. May mataas pa ba kay Kuya Val?
Oh, wala na, wala na.
<laughs>
Wala na. So, wala.
Tinanong nga ni Kuya Val kanina,
Oo.
Mm.
nakita ko dun sa ano, sino, sino mas mataas sa Jomar?
Mm.
<laughs> Si Kuya Val. O ngayon, Dok, nasa sayo na rin yan, Dok, ang mag-decide kung sino ang gusto mong kunin mong assistant.
Oh. Oh, ay di. Since na kayong dalawa ay narinig, narinig nyo, at tayo tatlo lang nandirito, magtutulungan tayo.
Oo. Ah, pwede.
Magtulungan tayo.
Pwede.
Si Bulong, meron kang Danjoy, di ba?
Oo.
O meron din siyang Bulong, meron din siyang Itse. Ako din may Itse. So tatlo tayo magtutulungan dito
Basta nga natin dito nung maingatan natin ang nabuo ni Kuya Val na community.
na com- community. Oo. Uh, huwag na sana masira.
Na wag, wag na sanang masira. Kung mayroon man mag-aatip na sisira dito, nandito nga tayo.
Oo.
Alam mo, kagandahan lang talaga kaya si Kuya Val nag-assign ka agad.
Mm.
Matik eh. Kasi alam niya na baka lumala eh.
Oh. Baka. Totoo.
Lumala ito. Kung wala, walang magsita, walang magbabantay, maaaring lumala eh.
Mag, wala mag ano, wala magbabantay. So sa mga jungkar dyan, ang parang ah, malinaw.
Yan, malinaw ha, baka sabihin nila, gawa-gawa natin to.
Nasa galing man to kay kuya. Galing.
Eh, baka nga, ito, linawin ko, baka sabihin nila, gawa-gawa lang.
Oo nga, totoo.
Dinig niyo po yung boses ni Kuya Val kanina.
Oo, totoo yan. Dinig.
So, nandyan yung mukha ni Kuya Val, oh.
Eh, eh, ano ko rin yun, ulitin ko. Ilagay ko talaga sa ano, sa front.
Okay. Frontline ko para alam din.
Oo. Para alam nila na na tayong tatlo, kasi kailangan ko ng kasama. Hindi ko naman kayang-kaya ito kasi meron pa akong I D C.
Oo.
Oo. So, ah.
Dok, gusto ko lang linawin, Dok, ha. Itong ginawa ni Kuya Val, Dok, hindi ito para ah, sirain ang community. Hindi kundi para patatagin pa.
Hindi, hindi. Patatagin. At saka, kung maaari pagkaisahin.
Yun yung purpose ni Kuya Val. Pagkaisahin.
Yung kasi nagkahiwa-hiwalay eh.
Oo, yun.
Nagkaroon ng inggitan at yabangan sa bawat isa.
Yan. So ito pa ang maganda, Dok, sa sinabi ni Kuya Val kanina, kung alam nila.
Mm.
Pagdating daw sa mga birthday-birthday, dapat isang birthday lang.
Isang birthday na lang. Oo.
So maganda din yun.
Isang birthday.
Wala nang second.
Wala na sikan.
Wala na bro. Ay, ay,
So, ang, ang katotohanan, meron pang pangatlo bukas.
Wala nang third.
mayroon pa eh.
No, pero, nag-decide na si Kuya Val na walang aatin.
Ay, ay, ano naman, wala, wala, walang atin.
Wala naman. Ikaw, ikaw, tanungin kita, atin ka?
Ay, hindi ah.
Oo.
Eh, may warning si Kuya Val, tatanggalin niyo.
Oo.
Tatanggalin ang Kalinga Partners na umatin. <laughs>
Oo, ikaw, atin ka?
Ay, hindi na.
Oo.
Matulog na lang ako.
Sa, sa, sa bahay na ako doon, makakain ako sa bahay.
Oo. Ma, ma, ah, totoo yan.
Panatag pa ako.
Panatag pa ang loob, wala ka pang problema ang hinaharap.
May pagkain pa naman.
Wala.
Oh, yan, to, totoo yan.
Wala.
Oh.
Eh,
So,
Mahirap yan.
seryoso si Kuya Val eh.
Hindi, hindi bro.
oh, seryoso nga. Galit na eh. Galit.
Ano, nasak, alam mo, na, nasaktan si Kuya Val.
Nasaktan.
Kanina pa lang, pag-alis pa lang dito, iba ang ni Kuya Val. Tara! Sa iba talaga, kita mo si Kuya Val. Si Kuya Val, alam mo kung masaya, alam mo rin kung nasaktan.
Mm.
Ako alam ko talaga yung mukha ni Kuya Val. Pero, sabi niya, kung itong isa na ito hindi ko papasukin, lahat kami hindi na papasok.
Mm.
Ang message ni Kuya Val, doon ko kung alam, talagang pag nasa kalingap ka, hindi ka iwan ni Kuya Val.
Totoo yan.
Isa mo isang tao lang kapalit ng dosin na tao.
Oo.
Hinila niya lang, tara na.
Oo.
Kung di tayo pwede yan, alis tayo.
Oo.
Napakagandang mensahe yun para sa mga member ng Kalingap.
Oo.
Yun nga lang, huwag mo lang suwayin.
Ah, totoo yan. Oo.
Huwag kang gumawa ng mali.
Kaya nga ako, sabi ko nung kumain kami ni Bulong, Ah, kakain lang tayo pero susunod tayo kay Kuya. Kasi nakakahiya na si Kuya doon, ah, nandoon.
Totoo. Ako naman bro, hindi ko na pwede iwan si Kuya kasi sabay kami, nandoon kami sa sitwasyon na yun eh.
Oo.
Ako nagkaya kay Kuya, tapos pag alis ni Kuya, may iwan ako sa loob. Hindi ko sasama na ako kasi kasama mo ako dito, hindi ka pa, hindi ka pinapasok.
Mm. Oo.
Parang kasama, di ba?
Oo, totoo, totoo. Nandun ka nung time na yon eh.
Nandun ako mismo eh.
Oh, so, tapos gusto mong kakain ka doon, tapos si
Kumbaga, apektado talaga.
Kakain ako doon, tapos si Kuya, umalis.
Kuya, walang kain.
Ano sabi ni Kuya?
Oo. Oo.
Talagang nagsarili na to eh.
Pagdating sa pagkain, naghihiwalayan mo siya.
Nag, naghiwalay. Pagka para sabi ni Kuya Val, nagsarili ako. Oo, nagsarili ako sa pagkain. Si Kuya Val lumabas, di ba?
Ay.
Ang pangit. Oo.
Oh.
So parang ganun.
Kumusta?
Parang ganun bro na
Sige na, ingat, ingat ka. Ayan po si Patrick.
ah, hindi maganda. Hindi maganda.
Yeah.
So, ayun, ah, siguro doon lang, hindi man kami na ano ni Doctor Labo, kami, ang amin lang, sana wag lang ng ganito na pag may birthday, wala dapat diskriminasyon. Ngayon, kung may samaan kayo ng loob, huwag niyo idamay si Kuya Val.
Oo. Correct.
Huwag niyo idamay si Kuya Val kasi founder yan eh.
Oo.
Tandaan natin, nakitayo, nakipartner lang.
Ano na yan? Ah, sinalo na yan, kuya, di ba?
Ispo, kung sponsor o, kung sponsor ka man, o Kalingap partners ka, nakikipartner lang tayo.
Alright.
Hindi natin ito pag-aari ang Kalingap. Huwag tayong mag-angas-angasan dito na palibasa ba kayo ang nag, nag-sponsor, kayo ang naggastos.
Kayo, oo. Kayo, kayo masusunod.
Kayo na masusunod. Huwag ganun.
Eh, hindi pwede. So ngayon, coordinate sila sa atin.
Correct.
Pare, para maayos ang problema. Hindi na maulit ang ganitong pangyayari.
Totoo. Hindi na maulit. Yun man lang ang purpose ni Kuya Val doon, Dok, at ni Ate Edna na maayos lang.
Oo. Oo.
Kasi kung dito, kung di, kung di ni Kuya Val lagyan to ng ganitong mag, uh, magtitingin or aayos, lalo masisira.
Oo. Correct, correct. Oo, umuulit.
Masakit mang isipin, hindi tayo nakapasok. O may hindi nakapasok doon sa birthday ni Papa Joms. Ang tanong natin mga kaibigan, alam ba ito ni Papa Joms? Baka naman ipinapahamak ninyo si Papa Joms. Baka hindi alam ni Papa Joms. Kasi kahapon, andun ako sa sa event kahapon, napakain ng uh, Jomcar, mga kaibigan, ay close naman si Papa Joms at saka yung anak ni Yang Mi. Ano? Close naman. Ngayon, nagtataka ako kung bakit may mga tao na hindi nakakapasok. So tayo mga kaibigan, nakalista tayo doon, nakalista si Ate Edna, si Kuya Val Santos Matubang. So, nilakasan natin yung loob na makapasok mga kaibigan kasi nakalista tayo doon. So, ang hindi makakapasok doon ay yung anak ni Yang Mi sa kadahilan ng naging basher, mga kaibigan, naging basher. Ito yung masasabi ko mga kaibigan, ano, kung kayo man ay uh, sumusuporta kay Papa Joms, ipinahamak niya si Papa Joms sa mga basher, ano? Kasi naniniwala ako, mga kaibigan, na hindi ito alam ni Papa Joms itong ginawa ninyo. Sa totoo lang. Hindi ako basher, nainis lang ako kasi Hindi tama na nandito tayo sa Kalingap ay dahil sa ganyang pangyayari ay may mga taong mapapahiya na mula pa doon sa malayo, mga kaibigan. Mula pa doon sa malayong lugar na sinadya yung birthday ng tao para makapasok or makipagsiyahan. Hindi naman para makipag-away yon. Dapat kapag may mga ganyang event, kalimutan kung ano man yung uh, nangyari, palipasin. Ano, palipasin sana ninyo mga kaibigan at huwag nating ipahiya yung kapwa natin tao bilang tao. Hindi na bilang kung ano paman mga kaibigan. Hindi na bilang kung ano paman. Ang tanong dito mga kaibigan, ito ba ay may magandang maidulot kay Papa Joms na napakabait na tao ni Papa Joms? Sana mga kaibigan ay huwag natin iba si Papa Joms dito kasi may isa akong nakausap. May isa akong nakausap doon at hindi natin nakikita si Papa Joms at talagang hindi makapasok yung uh, isang bisita mga kaibigan, yung uh, anak ni Yang Mi at saka yung kanyang mga kasama ay hindi makapasok doon sa event na yon. Kaya minabuti pa lang ni Kuya Val Santos Matubang ay umuwi or pumunta dito sa Bagasbas para maaliw yung bata mga kaibigan. Ang tanong ko sa inyo mga kaibigan, tama ba yung ginawa nyo? Tama ba yung ginawa ninyo na may mapapahiya na tao? Ako dito, nagsasabi lang ako ng totoo. Ako naiinis. Naiinis talaga ako sa pangyayari. Nandun ako sa listahan. Salamat sa paglilista ninyo. Pero hindi natin kailangan yung lista ninyo kung meron naman kayong idadaw na tao. Sa totoo lang, ako naiinis sa totoo lang pagka may ganun. Dapat pag may mga ganyang event, yung mga nakalipas ay nakalipas na yung una yon. Palipasin ninyo yung oras.
Papa Jomar sa kanya pong napakaganda po na birthday kahapon. Ito na po si Jomar. thirty-two, thirty-one. Hindi ko alam kung ilan taon na si Jomar. Baka alam niyo po kung ilan taon na si Jomar. thirty-two. Grabe ano, talagang naman. Ang pinakamagandang birthday po sa mga Keyboys, yung kay Jomar. Salamat sa Jomcar Family and Friends International. Salamat po sa inyong uh, pagbigay po ng napakaganda po na pa-birthday kay Jomar Jacob. thirty-two birthday. Talagang, eh, Papa Eds po, simpleng birthday lang ang nangyari, no? Eh, Papa Edo po, simpleng birthday lang ang uh, naganap. Sa ibang Keyboys, oh, simpleng birthdayhan lang po. Pero kay Jomar po, special talaga. Grabe ang uh, Jomcar Family and Friends International. Bilib ako sa iyo, talaga ang galing niyo po. Very organized, mga kaibigan. Ang ganda. Mm.
Ang daming handa kaya, no? Um, ang daming handa po. Sobra-sobra yung handa, mga kalingap. Sana pumunta kayo, di kayo nagpunta eh. Sana po, pag may mga birthday ngayon po, mga Keyboys, Kalingap Angels, ay pumunta kayo. Kahit walang invitation po. Di uso po sa Kalingap ang invitation. Di uso. Once ikaw po ay pupunta sa mga birthday, welcome po lahat. Grabe talaga. Ay, good morning muna po sa lahat mga kaibigan, ha? Po. Wala, wala pong gayon, ha? Walang pinahiya po. Walang pinahiya dito. Huwag kayong gayaan. Very smooth yung takbo po ng programa. Masaya si Jomar at masaya po lahat. Suwabe. Very organized. Mayroon pang dress code mga kaibigan. May dress code pa. Ayun, Gatsby. Gatsby. Talagang bilib ako mga kaibigan eh. Yung birthday ni Ido, wala malamang kag dress code, dress code din. Hindi rin, Papa Ids siya. Wala. Yung birthday ni Papa Ids po, wala malamang yung kahit naka-short na si Birador, pasok si Birador na. Pero po, iba ang birthday ni Jomar. Grabe po, naka-Gatsby daw. Gatsby! Saan ka pa? Shoutout po sa Jomcar Family and Friends International. Believe ako sa inyo. Talagang pinaghahandaan po lahat. Gumawa ng invitation. Parang birthday ng bata, ano? Ah, may invitation po parang birthday ng bata. Hmm. Hindi nila alam mga kalingap, mga kaibigan, si Jomar po ay thirty-three na. Oh. Hindi nila alam po si Jomar ay thirty-three na po mga kaibigan. Ibig sabihin po, ay may edad na. thirty-two ba? Lampas na sa kalendaryo. Lampas na sa kalendaryo po. Pero, binibibibibi nila. Gayon. Grabe, bilib ako talaga mga kaibigan. Tatlong birthday daw po. Tatlong birthday. Parang si Rina. You know, Okay lang kay Rina po kasi Rina po medyo kulang sa utak. Given na yon. Ay, si Rina mayroong tatlong birthday. Okay lang yun kasi kulang sa pag-iisip. Di ba? Childish. Ah? Okay lang na si Rina po mayroong tatlong birthday. Pero si Jomar po, kumpleto, kumpleto sa utak. At si Jomar po ay thirty-two years old. thirty-two. Mamaya na po na birthdayhan po mamaya. <laughs> Ito pang birthdayhan daw mamaya. Alam niyo ba kahapon po may nakasabay si Ate Edna. Nakapasok na po sa gate. Oo po na lang yung anak ni Yang Mi. Nasa loob na po kasama si Ate Edna. Nakapasok na po yung anak ni Yang Mi doon sa venue po ng birthday ni Jomar. Abay, pinalabas. Pinalabas po nung uh, ni Olive Sanchez. Pinalabas po. Eh, nakapasok na po sa loob kasama si Ate Edna. Eh, paglingon ni Ate Edna, nasaan na si Pau? Wala na si Pau. Pinalabas sa birthday po ni Jomar, mga kaibigan. Ang galing ng birthday, no? Talaga naman po ay bilib ako. Kaya nasa labas ako. Mga kalingap, nasa labas ako. Ano nangyari sa labas? Ito ba nangyari sa labas, oh?
Pag nakahiga po, ilalive natin to.
Hmm?
Ha?
Hmm.
O kayo?
Ah.
Di siya mapasok?
Ang sabi ni Olive, hindi sila mga kalingap, Kuya Val. Bakit sino ka magsabi hindi sila kalingap? Ikaw bang founder? Mabuang itong bayhanan niya. Kasi po, nasa loob na. Kasama si Ate Edna, nasa loob na. Pinalabas. Hinabol na, hinabol sa loob. Oo po na lang po sana si, ano, si Pau. Oo po na lang po sa upuan. Aba, hinabol po ni, ano, ni at Tita Olives, ni Olives, mga kaibigan, ni Oliva, ni Olive. Pinalabas! Pinalabas po. Eh, kasama si Tita, si Ate Edna. Pinalabas? Ha? Sabi ko, oh, kayo, ba't nandito kayo? Ano sagot ni Olive? Hindi sila mga kalingap. By set!
Hindi ba kalingap? Yung nanay niyan po ay founder ng Jungkar eighteen. Oo. <laughs> Ang bihira kayo. Kung meron nakalista doon na nakalagay, huwag papasukin ng anak ni Yang Mi, di sana po sinabi niyo sa amin. Kasi napahiya yung bata, pinalabas niyo. Di sana po sinabi niyo sa amin na Kuya Val, Ate Edna, ayon sa aming pinagkasunduan, pinag-uusapan, bawal papasukin yung anak ni Yang Mi. Sana ganon. Yung litson po nakapasok. O may dalang, may dalang litson nakapasok. Yung money cake na merong forty-two thousand nakapasok. Yung may dala po, hindi, hindi pinapasok. Kalokohan ninyo. Ha? Kasama si Ate Edna sa loob. Nakapasok na eh. Yung anak. Hinabol pa po nung olives. Nasaan yung anak ni Yang Mi? Aba, nasa loob. Pinalabas. Bira naman kayo. Wala kayong mga ugali. Sabi ko, uy, ba't nasa, nasa labas kayo? Hmm? Hmm.
Ito.
Oh.
Ah, di na kami mapasok na, pwede mapasukin yan.
Hmm.
Ito. Ito.
Sabi ko, ito, ano yan, ba't di po papasukin? Di raw kalinga. Sabi ko, di ako mapasok. Kasi nakakahiya. Bata yan, umiyak na nga eh. Pinahiya nyo. Pinahiya nyo.